Ang damo na ito guys, pwedeng ipakain sa baboy at sa manok. Tingnan nyo guys. Dito sa amin ang tawag nito ay sako-sako. Comment lang sa ibaba kung ano ang tawag sa inyo nito. Para siyang may bulaklak na maliit guys, puti ang kulay. Ito na guys. Hugasan natin ng dalawang beses. Pagkatapos guys, pakuluan kahit kalahating oras lang. Lagyan ng konting tubig. Haluan natin ng konting feeds. Laking tipid to guys. Tingnan nyo guys, lakas nilang kumain ng damo.
Dari ba?
Malaking tipid dito guys, lalo na ngayon na mahal na ang, ang patuka ng manok. Sana makatulong ang video na ito sa inyo.
Kaya
Tingnan nyo ang Shamo guys, lakas kumain. Ito naman guys, Shamo X Native.
kaya sa lang man Ito ko kilo ba?
Ito naman guys, Rhode Island X Native. Bye guys!